Ikaw daw magpakain sa kay Maring sa bukas.
Ah.
Pakainin mo daw yung kay Maring sa
Oo. Kahapon ang nagpakain yung pamangkin niya eh.
Baka tayo sa pamangkin. Hindi na ako pumupunta ng hapon dito eh.
Bakit?
Sayang di ko sa dito. Diyan naman si Joker. Gisa-gisa lang ako.
Ito, da, ito dalawa, pwede na ba to?
Na.
Tatlong libo, dalawa. Parang lugi ako ah.
Kailan kaya babagsak ang tala?
<laughs>
Binibili nga. Gusto nga bilhin ni Russell, limang libo eh.
Oh? Ba't ayaw mo pa ibenta? Sure ball na yun. Yun oh.
Sabi niya, kung, kung magbebenta ka, sabi niya, i-offer mo na lang sa akin.
Sabi niya.
Kita ko yung mga manok niya doon. Ang liliit.
Oh.
Kailan lang yung mga ganda. Ito sana, kung hindi nagka, ano to, nagkalak, nabenta ko sa luyot yan.
Pupunta ka sa trese.
Tignan ko. Baka pupunta ako eh.
Pun- punta tayo.
Sasag sasaglitin ko lang.
Sama ko. Oo.
Hindi, tanungin ko muna kung pang ilang ano siya. Pang ilang ano.
Sasaglit tayo. Pag malapit na, punta na tayo.
Ah. Yan lang naman yung pupustahan ko eh.
Ba't ayaw mo pa, ikaw ano, sigurado na doon, limang libo, ayaw mo pa?
Magkakapatid kasi yun. Tatlo na yun.
Ha? May limang libo ka na, ayaw mo pa?
Sayang yung ito, puta.
Bakit?
Pinakialaman.
<laughs>
Tutok lahat.
Oh? Walang similya?
Di ba inilawan ko na yan, yung ginagawa ko. Lahat ng tinira ko, may similya yun.
Ayun tayo.
Nung kailan yun, nakaraan, nakita ko na ito, nandito na lang. Ang sabi, nung inilawan ko yung mga ilaw, bulok lahat. Dalawa lang yung ano.
Pero nandyan pa yung dalawa.
Nandiyan yung dalawa, tinira ko. Bagong limlim pa lang. Malayo ko sa product yun eh.
Oh?
Dahil sa product yung mamamat.
Ba't may si may muning doon, oh? Sino naglagay? Buti hindi awayin niyang kwan. Miming na maliit.
Yung may-ari ng manok, may halak.
May halak pati manok.
Yung may-ari mismo. Apat na araw na akong ganito. Sakit sa katawan.
Bawang! O naman, kwan. Ba't kaya hindi ako makatulog sa gabi?
Anxiety yan.
Ha?
Anxiety.
Anong gamot dyan?
Walang gamot ang anxiety.
Oh?
Huwag kang magpa-stress.
Ay, oo nga. No. Stress. Stress. Na-stress nga siguro ako.
Ganda ng katawan. Laki ng katawan.
Malay mo yan ang babawi.
Bitaw natin.
Bagong kain?
Ano naman, saglit lang.
Uh, wag. Sayang. Pag hindi natunawan, magkasakit na naman yan. Gwapo-gwapo pa noon ito.
Ay,
Huh?
hawakan mo boss.
Bakit?
Tanggal.